Good morning ulit mga ka-Mr. Mikz TV. Ayan, pauwi na kami. Sino gusto nito? Pamain. Pamain Furniture.
Guys. Guys, oh, may design kami ni guys.
Ayan oh.
Ganda tong ano, lagyan ng pag-ibig.
Lampshade. Oo.
Natural.
Natural. Kasi nanguha kami ng pako. Tapos nung pauwi na kami, may nakatumba na kawayan. Nakita namin yan. Hindi pinapansin. Ayan na siya. Love, magaan ba? Love. Magaan.
Guys, mga kapatid, puwerte kay bugat lang tabag kay lipat mata ko sa gato. Grabe.
Number 3 siya kung titingnan. Bye-bye na guys. Sa unahan na lang doon sa may tulay. Tulay na to eh.